Mega love shout out everyone guys, sa araw na ito tayo'y gagawi at pupunta dito sa murang ukay-ukay sa lungsod ng Pasay, kung saan dito natin matatagpuan ang medyo mababa kahit new arrival pa sila. Malapit ito guys sa Libertad Station, halos kahilera ng McDonald at tapat ng Banco de Oro. So tara, samahan niyo ako mga kapatid. Tara! So yun nga mga kapatid, umpisahan na natin maghalungkat at maghanap-hanap ng medyo branded at may quality pang mga ukay. Katulad na lamang nito, itong si Ultra Boost na off-white, medyo dirty white, size 7.5. So medyo katamtaman lang yung sukat niya, medyo matibay pa, maayos pa ang talampakan. Itabi muna natin, balikan natin pagka bumaba na ang presyo. So yun nga guys, sipat-sipatin lang natin mabuti, silipin natin yung mga matitikas at magaganda pa ang mga talampakan at wala pang gasgas. So dito tayo, dito sa maraming nakahilera. Itong pula na ito mga kapatid, silipin natin ang kanyang size. Size 41, kulay pula na All-Star. Wow, maganda ito. Bagong-bago pa yung kulay, wala pang gasgas yung talampakan, hindi pa nakaranas ng apak sa kalsada. Medyo matibay pa siya. Maganda. Wow. So ito pang isa, kulay asul. Ang daming All-Star mga kapatid. Mga Chuck Taylor kung tawagin natin sa mga sinaunang panahon. Size, sipatin muna natin. Size 41 din. So medyo maganda ang mga sizes pagka bago pang dating. Makapamili pa tayo ng maganda-gandang kulay at mga sizes katulad na lamang nitong Puma na ito mga kapatid. Ayan o, medyo matikas pa ang talampakan, wala pa masyadong gasgas, pwede na, super gaan. Kaya lang silipin natin yung sizes ng mabuti. Ayan o, ito'y nasa size 8.5, di natin masilip ang kanyang original na sizes, medyo burado na. So ayan o, matikas itong kulay royal blue na All-Star na to. At ito pang Adidas na royal blue din. Size 8.5. Medyo okay pa siya pero lumang style na, lumang estilo. Pero pwede na. Sa halagang 980, pwede na siya. Wow, ito. Ito Lods, itong parang All-Star ang itsura niya. Kulay brown, maganda. Size, ano ba size nito? 40. Ayan o. So magandang itsura, may quality siya. Ayan o, medyo dark ang bandang taas, medyo light ang bandang baba.
Then dito tayo sa taas din, meron ding dark blue, ayun o. At ito si Warrior, maganda ito. Maganda ito pang jogger. Ito yung mga Korean na sapatos. Patok ngayon. Pwede siya. Ayan o. So, size 8.5. Pwede. Medyo malaki-laki ang size. Ayan o. Pwede na siya. Balikan natin after 1 week pagkabababa na to. Itong Reebok nito mga kapatid. Maganda siya. Hindi pa ganun kalaspag. Silipin muna natin ang talampakan. Okay pa. Size 9.5. Medyo malaki-laki ito. Ayan o. Pero dun sa mga malalaki ang paa, swak na swak ito. Ang kinaganda lamang dito, pagka tayo'y nagawi nang hindi pa masyadong napipili yung mga magagandang sizes. So nandito pa. Ito maganda rito, Rods. Itong fashion na ito. Ayan o. Malaking size ito. Size, saglit lang ah. Hindi makita eh. Pero parang nasa size 8.5 or 9. Medyo malaki-laki siya. Ayan o. Malinis pa. Matibay. Wala pang gasgas ang talampakan. Ayan o. Oh, solid pa. Sa halagang 980 pwede na siya. Ngayon, pwede nating balikan after 1 week. Bababain muna natin yung presyo, pero sana nandito pa yan. Pero tingin ko, mabibili na ito pagka ganito ang kaganda. Pagka ganyan kalinis. Ito pag nasa bandang taas, maganda rin ito kapatid. Medyo malaki ang size nito. Yan ang matikas pa, solid pa ang talampakan, wala pang masyadong issue. So, may kagandahan pa. Pwede ito. Ang size nga lang nito, medyo malaki. Nasa size 7 and a half lang pala. Malaki tignan pero malit sa Europe. Pero 7 nakalagay. Pero tingin ko nasa mga 8.5 yun eh sa US na ano. Ito naman si Air Max. Medyo maganda pa. Size 8.5, malaki-laki din. Medyo may konting issue nga lang yung talampakan, may gas-gas na. So hindi na siya ganun ka solido ang talampakan. So sa ngayon mga kapatid, marami pa tayong mapagpilian ng mga magaganda katulad na lamang nito. Pwede pa. Size 8.5. Marami pang mga medyo malalaki ang sizes pagka New arrival pa sila. So ito ay nasa mga isang linggo na na-display nila. Kaya bumaba na ng 980. Ito, makulay ang mundo nito. Si Adidas. May pagkadilaw siya. Solid, pero pang teenager yung kulay. Ayan o, saka medyo malaki ang size. 9.5. Pwede. Pwede pang teenager siya. Ito namang Nike na ito, size medyo malabo ng konti. 8.5, medyo malaki din ang sukat. May kalinisan pa ang talampakan. Wala pang masyadong issue. Wala pang masyadong tuklap. Yun nga, silipin natin mabuti lamang. Kasi baka may mga konting gasgas na ang talampakan. Unang-una, yung mga swelas, baka natutuklap na. Itong Nike na to, maganda rin ito mga kapatid. Medyo maliit lang siya. Nasa size 7.5 lang. Ito rin, okay rin ito. Sa talampakan pa lang, malinis, magaang. So far, ang daming mga magaganda pa ngayon. Ang dami pa, hindi pa masyadong dinumog at dinagsa. Katulad na lamang ng Adidas nito, super gaan mga kapatid. May konting gasgas na lang yung dulo ng talampakan. Medyo pudpud na ng bahagya. Size 8.5. Pwede. Pwede ito. So yun nga, pakasilip-silipin natin ng mabuti. Titignan natin unang-una ang mga swelas. Baka meron ng tuklap o may konting damage na. Ito maganda rin tong Ultra Boost na ito, Adidas. Lalo na itong Nike na ito. Bagong-bago pa tignan. Ayan o. Malinis pa ang talampakan. Wow, solid pa ito mga kapatid. Sa halagang 980, pwede na. Pero mas mainam pababain natin ng konti. Silipin natin ang size. Parang nasa ilalim, hindi masyadong nasisilip. Itong Jordan na ito, maganda rin itong black. Ayan o. Size, nasa gilid ang sizes niya. Silipin natin mabuti ah. Nasa 8.5, medyo malaki siya. Wala pang issue ang talampakan, malinis pa si Jordan. Ayun o. Pwede. Pababain muna natin ng konti. Siguro mga after 1 week, medyo bababa na ito. So dito naman, sa bandang taas, meron silang mga Lebron dito. Ayan o. Solid pa siya, si Lebron. Silipin natin yung sizes. Hindi masyadong makita. Size 9, medyo malaki-laki. Laki-laki siya. Ayan o.
So pwede. Medyo matikas pa yung talampakan, solido pa. Ayan, di pa masyadong laspag. Yun ang importante, yung mga swelas na buong buo pa. Itong si Jordan. Ayan o. Medyo puti nga lang ang kulay, pero ito na yung usong kulay sa ngayon. Size 7.5, medyo maliit na konti, pero malaki tignan. Pero parang kasya na sa akin yung mga ganitong size. Ako kasi naglalaro sa 8.5 or 9, pero parang malaki siya tignan eh. Solid pa ang talampakan, wala pa masyadong issue. Maganda rin yung kulay, ito yung patok na kulay ngayon. So maganda. Hintayin natin bumaba ang presyo. After 1 week, balikan natin siya. Katulad na lamang nito ding silver na ito, yung dulo parang may silver. Ayan o, parang elevated shoes siya. Tingin ko pambabae ito. Isang tabi muna natin. So far ngayon mga kapatid, ang daming namimili, ang daming tumitingin, ang daming sumisipat dito sa mga magagara at medyo unique katulad naman nito. Ayan. Unique na mga style ng ukay at mga branded. So dito naman sa gawing ito, nandito yung mga pambabae nila mga kapatid. Nandito yung pambabae nila. Ayan o, ang daming mga makukulay na sapatos. Ayan, soon ihalongkatin natin yan. So sa ngayon sa mga pambabae, 635 sila ngayon. Tapos dito sa panglalaki, 980 sila sa ngayon. So ito yung part na to, itong mga pangbabae. Ito dito sa panglalaki, 980 lahat. Dito bumaba ng 635 hanggang 485 yung mga pambabae. So yun nga mga kapatid, yung mga sandalyas din nila ay bumaba na rin ng 335. So halina kayo, sugurin na natin ito. Nasa isang linggong sale sila. Andito lang ito sa kahabaan ng labas mo dito. Ito yung Libertad Street. Ito yung going to Makati, Evangelista, Makati. Ito, tapat siya sa BDO. Ayan o. BDO Libertad. Saka ito yung Libertad Station mismo. Pagbaba nyo dyan, lakarin nyo lang ng bahagya dyan. Sa Libertad Station, maglakad lang kayo ng konti, mga 20 meters. Yun na, okay-okay na. So, God bless everyone.